Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron niyang sorpresa.
Hi guys! Last day of Ramadan na karon. Kay nag-isip na na luto og mga biscuits o mga unsa lang pa mga unsa na to. Amo sudan. Mag adobo mig itlog. Yeah. Nanaon pagluto og adobong itlog. So, first, mag-boil kag itlog, maghiwa kag bombay ug ahos, mag-andam ka sa imong kaldero ba or kalaha ba, it's up to you. Nya kay niluto niya ba ang itlog, imo na siyang panita. Sa mga wa pa kabalo unsaon pagpanit og itlog, imo na naon siya pagpanit. <laughs> Itulo akong law. Muna siya. Tuktok, ituktok mo dire. <laughs> Or asa nimo na ituktok. Ayun. Ano siyang ito? Huwag mo na siyang panitan like this. Ang uban, butang nilag baso, i-shake, shake, shake. Dayon, matangtang ang itong mga panit. Init ba ya ha? Init kayo siya. Excuse me, be. Ano na siya akong kauban.
Ano ka na mauban?
Taga Isabela. Single pa na siya. Kaya di man double. Single. <laughs> Ready na daw siya. Amay kainit. Napahak. Pahak na na siya daan, ha? Di na ako sala. Pahak na na siya daan. Super, super, super. Yeah.
Hindi sa nakikita. Kabalo na mo siya pagpanit, ituktok. Dayon panitan.
Ay, sorry.
Good. More ko siya na. Tok-tok. Bisaya karon kay para makasabot tong di kasabot. Atong di kasabot, aw. Kamo na lang ko sabot.
Parang inulit na yung words niya eh.
Oh, naintindihan mo yun, Day?
Hindi.
Ah,
Ang sabot, ano ba ang
ah, may tawag. What's that? What's that sound? Humana siya. Napanitan, napatay unom ka buok. Ato na fast forward be. So, nahuman na siya panit. Ato na po siya ang lutuon. Pwede na. So, dahon mo lunod ang ahos ug bombay. I know, mantika pa di ay. <laughs> Ano na siya? Dayon, okay. Na may itlog. Ato pong sagulan og hotdog para mo lami-lami. Na siya. Ano saba kinuha ra na ako. Yan. Okay. <laughs> Manay bahala kung sa yung ganahang itimpla. Ako lang niya siyang gibutangan og cubes gamay. Tapos na sila day. Wow. Bilis naman. Ketchup, gamay. May og nice soy sauce. Kaya kay mahutdan na namin soy sauce. Oyster na lang, oyster sauce.
Oh! Oh! Tapos, pagkahuman ana, tikman nyo na! Tapos na! Luto na! Cream caramel.
Oh, kala ko ang ibigay mo kay Kuya, ba't na?
Pakwan. Kanon.
Oh, kala ko ang ibigay mo kay Kuya.
Wipe, wipe, wipe it down. Wipe, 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 wipe it down. Wipe.